May nagtanong sa akin, "Hi po, good morning, patago na lang po ng identity. Magtatanong lang po ako kasi may utang ako sa credit card ko way back 2019 pa. Nawalan po ako ng work since may health issue ako at may anak ako na special. Ngayon po, nag-open ako ng email ko na halos 5 years ko na hindi nagagamit para sana mag-browse at mag-start ng maghanap ng work ko. May email sa akin ang isang publisher na may kaso daw ako na Article 8484 at may binigay na name ng attorney. Sa takot ko, tinawagan ko para alamin anong dahilan at may ganun ako. So, to make the story short, dahil daw po sa credit card ko, na utang ko na limit is 10,000 pero pinababayaran sa akin ng 106,255 pesos. Pwede po ba talaga mangyari yon? Ganun na kasuhan ako ng Article 8484? Baka po makatulong. Baka po matulungan niyo ako. Salamat po." Well, una po, ano po ba yung
Republic Act 8484.
Yung
Republic Act 8484.
Is yung Access Device Regulation Act. So, ayon po kasi sa Section 14 ng
Republic Act 8484.
Pagka po meron kayong unpaid credit card for 90 days, for at least 90 days, and ang utang is 10,000 and up, and umalis kayo ng bahay, ng trabaho, without telling the bank, no? Eh, maaari ho kayong makasuhan nito, no? Kasi ikinukonsider po nila na ginamit niyo yung credit card to defraud them, no? Ayon nga ho dun sa inyong tanong is nawalan kayo ng trabaho kasi nagkasakit kayo or meron kayong health issue. That was 2019 pa, no? And then binuksan niyo yung inyong email lately, for almost 5 years niyo nang hindi siya nagagamit para nga maghanap kayo ng trabaho. So, ang conclusion ko is wala kayong ginawa, no, after that, no? So definitely po, ang iisipin kasi ng bangko dyan is dinefraud nyo sila after nyo magamit yung credit card. Sana po, ang ginawa po ninyo is nagsabi kayo sa bangko na kagaya yan, nawalan kayo ng trabaho, di po ba? Sinabi nyo na wala na kayo dun sa trabaho nyo.
Ano po? Sana po kinausap nyo sila, nakipag-communicate kayo. Kasi ang sikreto lang naman po sa credit card para hindi kayo maasunto is yung constant communication sa kanila, no? Dumiretso ho kayo sa bangko, kausapin niyo po sila, no? Kasi pag tutuluyan ho talaga kayo niyan, kasi ano yan eh, batas ho yan eh. So pagka yan, eh, pinush nila yan, eh, mas malaki ho ang magiging epekto sa inyo niyan, diba? So my suggestion is tawagan niyo yung credit card company na nahiraman ninyo, no? Malaki ho talaga yan kasi 5 years na eh. So nag-i-interest ho na nag-i-interest yan. Ngayon, manghingi kayo ng siguro kung manghingi kayo ng restructure program or any payment options na mag-fit po sa kalagayan nyo ngayon, no? Or manghingi kayo ng payment option na kasi wala pa kayong trabaho eh, di ba? So sabihin sa kanila na manghingi kayo ng payment option and then it will start pagka nakakuha kayo ng trabaho. Pero make sure po na babayaran nyo kasi tutuluyan ho talaga kayo niyan. Credit card ho yan, bangko yan. Hindi ho basta-basta yung ano na yan, di ba? Kasi dapat ho talaga sinabi nyo sa kanila. Kasi ho, ang bangko hindi ho nakakaano yan, nakakalimot magpaalala yung mga yan. Meron ho silang pinapadalang billing. Nagpapadala ho ng demand letter yan. Di ba? Eh kung ako hindi ko alam kung lumipat ba kayo ng bahay o ano man. Kasi maaari, baka pinadala na kayo ng subpoena niyan. Hindi nyo lang na-receive kasi lumipat kayo ng bahay. Hindi po ba? So, para maiwasan nyo po na lumaki pa yung problema nyo, no? Eh, makipag-ugnayan po kayo sa credit card company dun sa bangko, no? And tell them kung ano yung nangyari before at manghingi kayo ng option kung paano nyo mababayaran yung inyong nakuha sa credit card. Ano po? Para hindi na ho lumaki. Ano po? I hope po nasagot ko yung inyong katanungan and I hope po nakatulong itong video na ito, no? Nagpapasalamat po ako, no, sa lahat po na sumusuporta at tumatangkilik, no, sa aking mga videos na ina-upload, no. Sana po tulungan nyo rin ako na ma-reach pa yung iba po nating mga kababayan na mapanood po yung aking mga videos. Makakamit lang po natin ito kung kayo po ay mag-like, mag-share, no, at magko-comment, no. At sana po i-consider nyo rin po na mag-follow at mag-subscribe dun po sa iba ko pa pong mga social media accounts, no. Gaya po ng YouTube, Facebook, at saka TikTok. Hanggang sa muli po.
Yun lang.